Magandang umaga. Ako si U. Eliserio at ito ang aking presentasyon sa Some Philippine Language Subgroupings, A Lexicostatistical Study. Ang papel na ito ay gawa nina David Thomas at Alan Healy mula sa 1962. Gumamit sila ng listahan ng mga salita para ikumpara ang mga wika sa Pilipinas para magpanukala ng isang family tree. Sa pamamagitan nito ay papakita ang mga historikal na pag-uugnayan ng mga linggwistikong grupo. Ang tinutukoy na listahan ng mga salita dito ay ang 200 salita ni Swadesh, isang nauna ng linguist. Mayroon daw morpheme retention rate na 80.5% kada millennium. Ibig sabihin, kada 1,000 taon, 80% ng mga morpheme o iyong pinakamaliit na unit ng kahulugan sa salita ay naroon pa rin sa wikang iyon. Dito pa lang kailangan ng banggitin ang pagdududa sa listahan ni Swadesh. Kasama dito ang mga salita tulad ng siya at ako na pwede nating ipagpalagay na universal o mayroon ang bawat wika. Pero tandaan natin, halimbawa, na ang Tagalog ay mayroong tayo at kami na wala sa Ingles. Kahit na may branding ng pagiging siyentipiko ang lexicostatistics, kailangan nating maging kritikal parehong sa premise at konklusyon nito. Mayroon daw tatlong malaking paghihiwalay ng mga wika na may kaugnayan sa mga wika sa Pilipinas. Ang una ay naganap noong 1300 BC nang humiwalay ang Philippine Superstock sa Malay Stock at Southern Mindanao Stock. Ang ikalawang paghihiwalay ay naganap noong 1100 BC nang nahati ang Philippine Superstock sa Philippine Stock at sa mga wika sa Hilagang Silangang Pilipinas tulad ng Ivatan at Ilongot. Ang ikatlo namay naganap noong 700 BC nang mahati ang Philippine Stock sa Northern Philippine Family, Southern Philippine Family at Pangasinan. Itong Northern Philippine Family nahati-hati noong 200 BC. Ang mga sanga ay ang mga wika sa Mountain Province, sa Ilocano at mga wika sa Cagayan River Valley, tsaka sa Inibaloy. Ang Southern Philippine Family naman nahati noong 100 BC. Pinakamaliit na ang 10 sa mga sanga. Kasama dito ang mga wikang Tagalog at Bicol.
Ayon kina Thomas, tugma ang kanilang pag-aaral sa mga nauna nang pag-aaral sa kanila tulad ng kina Fox, Sibley at Egan, at sa pagkukumpara ni Deyen sa pitong wika sa Pilipinas. Pinapalakas nito ang kaso ng lexicostatistics. Dahil nga gusto nilang maging siyentipiko ang dating, sinasabi nilang may katangian sila ng reproducibility. Mainam na balangkas ang kina Thomas para maintindihan ang historikal na ugnayan ng mga wika sa Pilipinas. Maaari itong maging pundasyon para sa mga patuloy pang pag-aaral sa linguistics. Maiuhugpong din ito sa iba pang disiplina tulad ng kasaysayan at antropolohiya. Gayunpaman, iginigiit nina Thomas na ang lexicostatistics ay kailangan pa rin ang tulong ng comparative phonology at comparative grammar. Ulitin natin, base sa lexicostatistics, pag nakakita ka ng dalawang wika na may 80% pagkakapareho, pwede mong sabihin na naghiwalay sila 1,000 taon na ang nakalilipas. Pag mas mababa ang porsyento ng pagkakapareho, ibig sabihin, mas matagal na silang nagkahiwalay. Sa ganitong paraan, nabuo nina Thomas ang kanilang naratibo ng pagsasanga ng mga wika sa Pilipinas. Bagaman hindi siyentipiko, interesante pa rin ang naging pag-aaral na ito nina Thomas. Ako muli si U. Eliserio. Ginamit ko ang mga sumusunod na tools para sa presentasyong ito: Google Vids, Leonardo AI, Microsoft Copilot, at Runway.